May video tayong ina-upload araw-araw. Huwag kalimutan na mag-subscribe. Nabuhay kamakailan ang sinasabing The Big One, o ang nagbabantang malakas na lindol na maaaring mangyari anumang oras. Ito ay dahil sa inilabas na statement ni PHIVOLCS Director Doctor Teresita Bacolcol noong nakaraang linggo, ang Philippine Trench sa silangan ng Eastern Samar at kalapit rehiyon ay kayang mag-generate ng magnitude eight point one na lakas ng lindol. Ipinaliwanag ni Bacolcol na ang Philippine Archipelago ay nasa ilalim ng compression mula sa Eurasian Plate at Philippine Sea Plate. Bagamat ang Eurasian Plate ay halos hindi gumagalaw, ang malakas na galaw ay maaaring manggagaling sa Philippine Sea Plate. Tayo ay itinutulak patungo sa Hilaga Kanluran, dagdag niya. Sa pag-aaral ng PHIVOLCS, natuklasan na ang mga trench sa Pilipinas, tulad ng Casiguran Trench sa Samar at Manila Trench, ay may kakayahan na mag-produce ng malalakas na lindol. Ayon kay Bacolcol, ang Philippine Trench sa Samar ay may potensyal na magdulot ng lindol na may magnitude eight point one. Kapag nangyari ito, maaaring magresulta ito ng tsunami na umaabot sa taas na sampung metro. Sa kabilang dako, ang Manila Trench ay maaaring mag-produce ng lindol na may magnitude eight point three. Sa kagustuhan na maging handa ang publiko sa mga ganitong pangyayari, hinikayat ni Bacolcol ang mga residente sa mga coastal areas na kilalanin ang mga senyales ng shake, drop, and roar pagkatapos ng isang malakas na lindol. Kapag may malakas na pagyanig na halos hindi ka na makagalaw o di ka na makatayo, at biglang bumaba ang antas ng dagat, at may naririnig kang maingay na tunog na galing sa dagat. Kung isa sa mga ito ang napapansin mo, kailangan mong agad na mag-evacuate patungo sa mas mataas na lugar kung ikaw ay nasa isang coastal community, sabi niya. Muli niyang pinapaalalahanan ang publiko na maaring tumagal lamang ng limang minuto para marating ang unang mga alon ng tsunami matapos ang lindol, kaya't mahalaga na mabilis na maipadala ang mga alerto para sa tsunami. Matapos ang isang magnitude seven point two na lindol sa silangang Taiwan nitong Miyerkules, na ikinamatay ng sampung katao, nagbigay si Bacolcol ng babala sa mga Filipino. Sinabi rin niya na noong Hunyo, sinabi ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na inaasahan ang higit sa animnapung libong pagkamatay at isandaan at dalawampung libo na mga nawawalang tao sakaling maganap ang isang seven point two magnitude na lindol, o ang Big One sa Metro Manila. Isa sa halimbawa ng lindol sa Philippine Trench ay nangyari noong August thirty-one, twenty twelve sa silangan ng Guiuan, Eastern Samar na may lakas na magnitude seven point six. Kaya naman naghahanda na ang ating pamahalaan. Pansamantalang isasara simula April eleven hanggang labing isang buwan ang southbound side ng EDSA Kamuning Flyover sa Quezon City habang pinaghahandaan ng gobyerno ang Big One.
Ang nasabing hakbang ay upang maisaayos muna ang tulay at mapatatag ito. Ang retrofitting ay sasakupan ng isa't kalahating lane, simula sa pinakalabas na lane patungo sa EDSA Busway lane. Nagbabala naman si D P W H National Capital Region Project Inspector Paul Chua sa publiko na asahan ang matinding traffic habang nagpapatuloy ang pagsasaayos. Aniya, maaaring gamitin ng mga motorista ang Mabuhay Lane bilang mga alternatibong ruta. Ligtas naman sa banta ng tsunami ang Pilipinas matapos na yumanig sa magnitude six point six na lindol sa Hilagang Molucca Sea sa Indonesia, sinabi ng PHIVOLCS nitong Martes, April nine, twenty twenty-four. Ayon sa monitoring agency, naganap ang lindol forty-eight minuto pasado alas singko ng hapon. Oras ng Pilipinas sa lalim na tatlumpu't tatlong kilometro. Nauna nang sinukat ng German Research Center for Geosciences, G F Z, ang magnitude sa six point five. Ito ay hindi pananakot. Ito ay paalala na dapat maging handa tayo sa biglaang pagdating ng mga sakuna tulad ng lindol at tsunami na dulot nito. Hindi natin alam kung kailan ito darating, tulad ng ibang mga bansa na nakakaranas ng mga ganitong sakuna ay posible rin na mangyari dito sa Pilipinas. Laging maging alerto, maghanda at manalangin para sa kaligtasan ng lahat.